Hello at welcome back sa aking channel. Sa kanyang unang kaarawan, ibinahagi ni Angelica Panganiban ang mga larawan at videos ni Baby Bean. Ipinakita ni Angelica ang kanyang pagmamahal at kaligayahan bilang isang ina. Sa kanyang caption, ipinarating niya ang mga saloobin para sa kanyang anak na may pag-ibig at pagmamahal. Ang ganitong mga pagkakataon ay nagpapakita kung gaano kahalaga sa kanya ang kanyang pamilya. Narito ang buong caption ni Angelica. Punong-puno ng takot ang buong pagkatao ko ng ganitong oras last year. Marahil dahil sa dami ng mga hindi ko alam gawin. Sa lahat ng duda at nang sa hindi ko na mapigilan ang grand entrance mo. Pero sa kabila ng lahat ng kaba, ikaw ang naggabay sa akin kung paano maging isang ina. Hindi perpekto pero sapat. Yun ang mahalaga. Salamat, salamat, salamat ng paulit-ulit sa pinakamasayang chapter ng buhay ko. Happy birthday, love, isang taon na akong baliw sa'yo, ilang taon pa kaya tayong magiging baliw sa isa't isa. Mahal na mahal kita ng wagas. Yan na nga, tunay na nakakatuwa at nakaka-inspire ang pagiging magulang ni Angelica. Sana ay patuloy silang magkaroon ng mas maraming masayang alaala bilang isang pamilya. First birthday, Baby Bean.
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your